Ang napili kong apat na karakter na kasabihan para sa taong ito ay Gyeonrisai. Ang isa pang bagay na napagpasyahan ay ang magnetic field. Ang ibig sabihin ng Gyeonrisai ay kapag may makikita kang pakinabang, dapat mong isipin muna kung ito ba ay makatarungan. Kaya naniniwala ako na sa negosyo ng Atomy, ang pagiging tapat at mabuti ang tunay na kalakasan. Ngayon din, dumalaw dito sandali ang punong guro ng Jur Nature High School. Kaya nag-usap kami tungkol sa pagtatayo ng bagong paaralan at kung anong uri ng mga estudyante ang nais naming hubugin. Ang tanong ay ano ang magiging mga bata kapag sila ay nagtapos. Kaya naman, ang pinakamababa ay dapat na ang mga nagtapos sa aming paaralan ay mapagkakatiwalaan ng isa't isa. Kapag sinabing nagtapos siya sa aming paaralan, tiyak na mapagkakatiwalaan ko siya. Kung ang isang nagtapos sa aming paaralan ay may sariling kainan, siguradong masarap doon at hindi siya gagamit ng masamang sangkap. At kung halimbawa, ang isang nagtapos sa aming paaralan ay may sariling auto repair shop, siguradong kapag ipinagkatiwala mo roon ang iyong sasakyan, maayos nila itong aayusin. Kung mapapalaki natin ang mga bata na magkakaroon ng tiwala sa isa't isa na saan man sila magpagawa, siguradong maayos ang pagkakagawa, masasabi nating matagumpay ang edukasyon natin. Napag-usapan din namin ito sandali habang nagpapalitan ng iba't ibang opinyon. Ngayon, kung titingnan natin, ang South Korea ay isa na sa 10 pinakamalalaking ekonomiya sa buong mundo. Sa totoo lang, kung titingnan natin ang mga economic indicators ng bansa, masasabi nating naging matagumpay na tayong economic powerhouse. Pero nasaan ang problema? Nasa bawat individual, sa mga tao mismo. Tama ba? Kaya naman, huwag na nating sisihin ang bansa. Kung naiangat na tayo ng bansa sa top 10 mula sa mahigit 200 bansa, hindi ba't nagawa na ng bansa ang bahagi nito? At ngayon, wala namang hadlang para makapag-aral hanggang high school, hindi ba? Hindi ba't tayo na ang bansa na may pinakamaraming pumapasok sa kolehiyo sa buong mundo? Kung umabot na tayo sa ganung antas, sapat na iyon. Kung napagtapos ka na ng kolehiyo, matutunan mo mamuhay mag-isa. Ano gusto mong ipagawa sa kanila? Ito na. Ano pa ba ang gusto mong gawin nila para sa'yo? At habang ginagawa mo ang negosyo sa Atomy, huwag kang magreklamo o maghinanakit. Kung hindi mo nakuha ang tamang sponsor, sabihin mo na lang, ay, ako na po ang bahala. Oo. Ay, sige, magtrabaho kayo ng mabuti dyan sa kabilang linya. Ako na ang bahala dito sa side na ito. Kung gagawin mo ito tulad nito, magagawa mo ito sa iyong sarili. Tama, di ba? Bakit hindi mo magawa? May sistema ang kumpanya kaya may Success Academy tuwing buwan. Sa loob ng isang linggo, alam mo na. Tuwing Huwebes, may seminar sa pabrika sa Sejong City. At tuwing Martes, umiikot kami sa iba't ibang rehiyon para magdaos ng seminar. Kahit hindi ka marunong magsalita, basta dinala ka at pinaupo sa ganitong sistema, lahat ay pwedeng magtagumpay. Pero kahit na naitayo na ang ganitong sistema, ano pa ba ang inirereklamo mo?
Kaya ginamit ko ang salitang maging sariling general. Ang ibig kong sabihin, ikaw mismo ang maging pinuno at sumugod pasulong. Kung titingnan, karamihan ay may mentalidad ng ordinaryong sundalo. Kahit ako ay nagsimula bilang isang ordinaryong sundalo, pero ang mga sundalo ay kadalasan walang sariling iniisip. Pero ang isang general o opisyal, kailangan niyang mag-isip kung ano ang dapat niyang gawin. Pagkatapos ay gumawa ng plano at kapag may problema, dapat niyang lutasin iyon. Mayroon bang bagay sa mundo na walang kahirapan? Lahat kayo sa pag-abot ng tagumpay dadaan sa pagsubok. Kahit anong trabaho pasukin mo, may hamon. Huwag ninyong palaging sinasabi na mahirap. Sino ba ang hindi nahihirapan? Kapag kayo ba ay naglalakbay, hindi ba kayo napapagod? Pagkatapos ninyong magbakasyon at magpahinga, pag-uwi ninyo sa bahay, sinasabi ninyong, ay, dito sa bahay ang pinakakomportable. Nakakapagod din ang maglakbay. Kahit matulog ka lang ng matagal, nakakapagod din. Parang mababali ang likod mo, parang mamamatay ka na lang. Kaya habang nabubuhay ka, talagang mahirap. Ang mismong buhay ay mahirap. Habang ikaw ay nabubuhay. Kaya dapat isipin natin na normal lang ang mahirapan. Ay, ang hirap naman. Ay, ang hirap talaga. Subukan nating takasan ang hirap. Subukan nating alisin ang hirap. Hindi talaga mawawala yung mga kaibigan. Akala nyo ba kapag naging Royal Master kayo, hindi na kayo mahihirapan? Hindi, kasi kailangan mo pa rin pumunta sa Amerika, kailangan mong magpunta kung saan-saan, at marami kang mga partner, kaya kahit maging Royal Master ka, mahirap pa rin. Mga kaibigan, lahat tayo ay nahihirapan. Kaya huwag niyong subukang umiwas sa hirap. Kung iiwasan mo ang hirap, baka ang tanging panahon na magiging komportable ka ay kapag nakahiga ka na sa loob ng kabaong mo. Bago mangyari yon, palaging may hirap na mararanasan. Kaya kung mahihirapan ka rin lang, gawin mo na yung mga bagay na may resulta na magbibigay sa'yo ng tagumpay at saysay. Kahit ang magpahinga o maglibang ay nakakapagod din, kaya kung mahirapan ka rin, mas mabuting tumulong ka na lang sa iba habang nagtatrabaho. Ganito dapat ang pag-iisip ninyo. Iyan ang unang hakbang para maging isang pinuno. Unang hakbang, hindi ibig sabihin na kapag naging pinuno ka ay hindi ka na mahihirapan. Mahirap iyon kaysa pagiging ordinaryong sundalo. Ganon, mainam maging pinuno kaysa manatiling sundalo. Kaya pakiusap, tigilan nyo na ang pagbibigay ng dahilan sa paligid ninyo. Sinasabi hindi magagawa, kaya hindi ko magagawa. Kung ganyan ang pag-iisip ninyo, hindi ko sana naitatag ang kumpanyang ito. Hindi ko sana nasimulan ang kumpanyang ito. Dahil noong sinimulan ko ang kumpanyang ito, talagang wala akong wala. Walang-wala talaga. Dahil doon, pati mga taong sumama sa akin, puro wala ring wala. Karamihan sa mga miyembro ng Royal Club, puro walang-wala rin. Walang-wala talaga. Ako ang pinakawalang-wala sa lahat, sa totoo lang. Pero kahit ganon, ang titulo ko noon ay presidente, presidente ng kumpanya. Dalawa lang ang empleyado. Totoong kapatid ko, siya ang vice president. Oo. So, I was going to become the chairman from the beginning anyway. So I just said I was the chairman from the beginning and I just became the chairman with 2 employees.
Ginawa ko ang sarili kong pinuno. At dahil hindi ko talaga naibigay ang sapat na kondisyon para sa mga taong nagtatrabaho sa amin, talagang labis akong humihingi ng paumanhin. Talagang kapag naaalala ko yon, sumasakit pa rin ang dibdib ko hanggang ngayon. Yung mga taong nagtrabaho noon. Kapag marami ang tao, ganito ang nangyayari. Nagiging bahagi ng dekorasyon ang mga tao. Dahil maraming tao, kapag may dumating dito, mapapawaw sila. Isipin nila, maayos ang kumpanyang ito. Agad mo yung mararamdaman. Noong panahon na yon, ang unang seminar namin ay ginawa lang namin na may 17 tao. Kahit lumipas ang ilang buwan, 20 ilan lang, 30, at aabot ng 40 ang bilang ng tao, at ilang buwan pa ang kailangan para lumampas doon. Kapag ganon, para lang makabuo ng atmosfera na parang umaangat ang kumpanya at para magpasigla ng init, kailangan kong mag-lecture na parang baliw. Mga kaibigan, posible ito. Magiging posible ito. Lalabas tayo sa global na merkado at sasakupin natin ang buong mundo. Mga kaibigan, lahat tayo ay magiging matagumpay. Gawin. Sumisigaw ako na parang baliw. Yung mga nakikinig na may matinong pag-iisip, umalis na silang lahat. Yung mga natira lang ay yung mga parang wala na sa sarili, basta sumunod na lang. Kaya bawat isa sa inyo, bawat tao, kailangan ninyong maging pinuno sa inyong sarili. Pinuno! Ang isang sundalo, sa kahit anong sitwasyon, hindi siya magiging matagumpay. Ibig sabihin, kayo mismo ang dapat maging pinuno. Maging pinuno kayo at maging general, general talaga. Siyempre, para maging general sa militar ng Korea, kailangan mong magtapos sa akademya ng militar at kung ano-ano pa, di ba? Pero dito sa Atomy, kahit elementarya lang ang natapos mo, pwede kang mapabilang sa Royal Club na parang general na antas. Tapos may mga ganitong tao pa. Hindi man ako nakapagtapos ng elementarya, pero talagang may mga ganito. Pareho lang naman kung nakatapos ka ng elementarya o hindi. Bakit mo kailangang pagtuunan yon? Ano naman kung hindi ka nakatapos? Siguro may mga tao rin dito na hindi nakatapos ng elementarya, pero hindi lang nila sinasabi. Sa Royal Club natin, marami-rami ring nagsimula sa wala o mababa ang pinag-aralan. Kahit kamakailan lang, may in-announce ang kumpanya na ganun din ang background. Kaya kahit elementarya lang ang natapos mo, pwede ka pa rin magtagumpay. Pero ang tagumpay na yon, hindi basta-basta lang. Hindi ito yung tagumpay na kumikita ka lang ng 200 o 300 libo. Ito yung tagumpay na kumikita ka ng 2 milyon, 3 milyon, hanggang 5 milyon. Yan ang ginagawa ko ngayon. Kaya naman kapag ginagawa ninyo ang trabahong ito, kailangan talagang handa kayong ibigay ang lahat. Oo, kaya kong gawin ito kahit mamatay ako. Kahit mamatay ako habang ginagawa ito. Ayos lang sa akin yon. Bakit? Dahil kung para lang sa sarili kong tagumpay at namatay ako, baka manghinayang ako. Pero dahil ginagawa ko ito para sa mga mahal kong pamilya, iniisip ko na kailangan ko talagang magtagumpay para sa kanila. Kaya kahit mamatay ako sa paggawa ng trabahong ito, hindi ako magsisisi. Ganito ang determinasyon na dapat mayroon ka. Bakit hindi mo magagawa ito?
Akala nyo ba ipinanganak akong may gintong kutsara sa bibig? Wala talaga akong kahit ano noon. Kahit wala kang anuman, posible pa ring magtagumpay. At kung sinisisi mo lang ang iba noon, ano bang mapapala mo? Noong panahong yon, wala talagang sino man na maaaring sisihin. At kahit na sobrang masakit sa dibdib, hindi mo rin pwedeng ipakita na mahina ka. Nahihirapan din ako. Talagang nahirapan ako noon. Sa totoo lang. Pero kung ipapakita ko na nahihirapan ako, lahat sila ay bibigay. Kaya kailangan kong tiisin at kimkimin ang hirap mag-isa. Talagang nilunok ko lahat ng hirap mag-isa sa landas na yon. Yan ang landas ng Atomy. Habang mas nahihirapan ka, mas kailangan mong sumigaw at sabihin kaya mo. Dahil sa sandaling sabihin mong nahihirapan ka, lahat ay bibigay. Kapag kayo ay nagtatrabaho, huwag ninyong sabihin na nahihirapan kayo. Kapag narinig mo ang sarili mong nagsasabing nahihirapan ka, ikaw mismo ang mawawalan ng lakas. Kaya huwag mo ring iparinig sa sarili mo ang salitang nahihirapan ka. Kahit sa loob ng inyong kwarto, sabihin mo sa sarili mo, kaya ko ito. Madali lang ang trabaho. Kahit mag-isa ako, kaya ko. Kaya kong magtagumpay. At kailangan mong iparinig iyan sa sarili mo. Kaya dapat talagang ikaw mismo ang maging pinuno at lumabas dyan. Pero ganito, alam niyo ba kung ano ang dapat ninyong gawing competitive edge? Ang dapat ninyong gawing estratehiya ay ang katapatan at kabutihan. Dapat maging tapat kayo. Huwag na huwag mong lolokohin ang sarili mo. Hindi mo dapat linlangin ang sarili mo. At huwag mo ring lolokohin ang mga tao sa paligid mo. Dapat mong sabihin ang totoo at kailangan mong maging mabuti. Ang pagiging mabait ay ang pagtulong sa iba. Ang pagbibigay ng sarili mong bagay sa iba, iyon ang kabutihan. Iyon ang pagiging mabuti. Kaya nga dapat mauna pang magtagumpay ang partner mo kaysa sayo. Tulungan natin ang ating partner. Dapat tayong magbigay at magbahagi. Yan ang pinakamagandang estratehiya. Ang katapatan at kabutihan, dahil hindi naging tapat ang lipunan ngayon, kaya nagkaroon ng maraming regulasyon. Ang dahilan kung bakit ginagawa ang mga regulasyon, nagagawa namin ito dahil sa mga kakaibang lalaki na iyon. Kung lahat ay magiging tapat, pwede nang alisin ang lahat ng regulasyon. Pero ang hindi pagtanggal ng mga iyon, iyan mismo ang problema. Kahit na may mga limitasyon na ngayon, may mga tao pa rin gumagawa ng kalokohan, paano pa kaya kung alisin lahat ng mga iyon? Kaya talagang kailangang maging tapat at handang magsakripisyo para sa lipunan. Para sa inyong mga anak, Among the studies in the book, it's more like Korean, English, math, etc. Dapat talagang ituro ng maayos ang tamang pamumuhay. Gusto ko sanang lagyan ng mga 50% ng tamang pamumuhay na asignatura ang mga libro mula elementarya hanggang high school dito sa Korea. Yung natitirang kalahati, sapat na ang pag-aaral doon. At kung talagang ituturo natin ang tapat at mabuting edukasyon, naniniwala akong uunlad ang Korea. Siyempre. Kailangan pa rin tingnan ng hiwalay kung gaano kalaki ang magiging resulta ng edukasyong iyon. Kapag nagtatrabaho kayo, gawin ninyo ito ng talagang tapat at mabuti. Ang katapatan at kabutihan ang tunay na kompetitibong kalakasan. Alam niyo ba kung bakit? Bakit hindi kayo pinakikinggan ng mga tao sa paligid ninyo? Dahil hindi kayo naging tapat noon. Hindi rin kayo naging mabuti noon. Wala naman kayong naibigay o naitulong sa akin noon. Kaya kapag may sinasabi kayo ngayon, iniisip ko na hindi ito para sa akin, kundi para sa sarili ninyo. Kaya kailangan kong pag-isipang mabuti kung may mawawala ba sa akin o wala. Kaya hindi ko kayo pinakikinggan. Kaya simula ngayon, dapat maging tapat at mabuti na kayo. Ang pagiging mabuti ay ang pagbibigay, ang pagbibigay. Pero may ilan na nagsasabi ng ganito, ano bang ibibigay ko? Wala nga rin akong sapat para sa sarili ko. Pero marami kayong pwedeng ibigay. Una, magpakita kayo ng malasakit o interes sa kapwa. Kahit tawagan nyo lang sila para kamustahin. Ganon din sa inyong mga magulang. Sa mga magulang ninyo, tanungin nyo rin kung nakakain na ba sila, kung naging maayos ba ang tulog nila kagabi, kung may nararamdaman ba silang sakit, kahit tawagan nyo lang sila, napakalaking bagay na iyon para sa kanila. Ganon din sa mga kaibigan, kamustahin nyo sila, tanungin kung maayos lang ba sila, kung walang problema, at kung maayos bang lumalaki ang mga anak nila. Ang pagpapakita ng malasakit at pagbuhos ng ganitong klaseng pagmamahal ay napakahalaga para sa ilang tao. Kahit ang simpleng pagngiti, gawin niyo iyon ng maayos. Ako mismo, nung halos mamatay na ako sa pag-aalaga, nalugi pa ako sa negosyo at nabaon sa utang. Sa sitwasyon na wala nang natira sa bahay, hindi ko na alam kung ilang buwan na lang ang natitira. Kaya noong panahong iyon, naisip ko na sana bago ako tuluyang mawala, may maipamana man lang ako. Pero nang pinag-isipan ko ng mabuti, wala talaga akong anumang ari-arian. Pero napagtanto ko na may mga bagay pala akong hindi pa naibibigay mula sa sarili ko. Kaya kahit hindi ko alam kung ilang buwan pa ang natitira, naisip ko na dapat kong ibigay ito ng mas marami. At ang tinutukoy ko ay ang pagbibigay ng ngiti. Pwede ko sanang nangitian ng asawa ko, pero napansin kong hindi ko pala siya madalas ngitian noon. Kaya naman napapangiti ako. Magpatuloy.
Pagkagising sa umaga, "Oh, nakatulog ka ba ng maayos? Ay nako, magandang umaga. Ay, ang ganda ng umaga." Habang ginagawa ko to sa una, tinatanong niya, "Bakit ka ganyan? May nangyari ba? Anong nangyayari? Saan ka kagagaling?" Pero habang tumatagal, naging natural na lang na nagbabatian kami ng ganito. At saka yung mga salitang mahal kita, kaya ko namang sabihin yun ng paulit-ulit, pero hindi ko pala yun nasabi ng sapat. Kaya naisip ko, ang dami ko palang pwedeng ibigay, mga bagay na natanggap ko mula sa Diyos, pero naging maramot pala ako sa pagbibigay ng mga ito. Kaya naisip ko, dapat ibigay ko na ang lahat ng meron ako. Kaya simula noon, lagi na akong ngumingiti, sinasabi ko ang mahal kita at pinupuri ko siya sa kanyang pagsisikap. At dahil may lakas pa naman ako, sinasabi ko, "Halika rito, mamasahehin ko ang mga binti mo. Mamasahehin ko ang mga paa mo." Habang ginagawa ko ang mga ito, talagang napansin kong gumanda ang samahan naming mag-asawa. Kaya alam ninyo, talagang may mga bagay tayong pag-aari. Mangyaring ibigay sa akin kung ano ang mayroon ka. Ibigay ninyo ito sa mga tao sa paligid ninyo. Ibahagi ninyo ito sa inyong kapareha. Makakatulong ba kung sumama ako sa iyo? Kahit mahirap, subukan ninyong samahan siya. Bakit? Kahit sa isang simpleng lakad sa gabi, kapag magkasama kayong dalawa, napakatibay ng pakiramdam. Ganun ba? Hindi ba? Kahit sa simpleng lakad lang, kapag mag-isa kang pupunta para makipagkita sa iba, kinakabahan ka, pero kahit sino lang nakasama mo sa tabi mo, nagiging mas matapang ka. Kaya kahit sa simpleng lakad sa gabi, wala akong magawa, kahit ganun pa man, dapat ba akong sumama sa iyo kapag kasama mo ang iyong kasama? Pero kapag pupunta ka na at sasabihin mong pupunta ka para magpaliwanag bilang sponsor, nag-aalala sila. Kaya tinatanong ko, gusto mo ba akong tumulong magbuhat ng gamit mo? Gusto mo ba akong sumama sa iyo? Kahit sa ganitong paraan, natutulungan mo sila. Mga partner, kahit hindi ako marunong magpaliwanag, ang simpleng pagsama ko lang sa tabi nila ay malaking tulong na. At kapag na-reject ka, sasabihin mo, ay, ang dami palang rejection ang kailangan para magtagumpay. Pagkatapos, kung patuloy mong pag-uusapan ito, magiging maayos ka. Kapag patuloy kang nagsisikap, magtatagumpay ka. Habang nag-uusap kayong dalawa ng ganito, kahit na nadismaya siya sa rejection, unti-unti siyang lumalakas ulit ang loob. Kahit na wala lang, ibig sabihin, kahit na parang wala kang magawa, parang tanga ka na lang. Pwede ka pa rin magbigay ng napakalaking lakas sa mga partner mo. Kung may malasakit ka lang at talagang gusto mong magtagumpay ang partner mo, magagawa mo ito. Kaya mahalaga na ibigay natin ng walang pag-aalinlangan ang lahat ng meron tayo. Habang ginagawa ninyo ang negosyo ngayon, karamihan sa inyo, kung ano man ang meron kayo, kadalasan ay iniintindi lang kung sino, iniintindi lang ang sarili ninyong tagumpay, ang iyong sariling tagumpay. Paano ba ako magtatagumpay? Yun lang ang iniintindi.
Kalimutan mo muna ang sarili mo. Sino ang dapat mong unahin? Ang iyong partner. Ang iyong partner. Sana magtagumpay siya. Ayos lang kahit ako ang mauna sa huli. Ayos lang kahit dahan-dahan lang ako. Mukhang mas kailangan niya ngayon. Nako, siya muna ang dapat kong tulungan. Kapag tumulong kayo sa iba ng may ganitong puso, ang computer na mismo ang mag-aasikaso ng inyong account. Ganyan ang Atomy Compensation Program. Sinasabi ko sa inyo, ang computer ang nag-aasikaso ng inyong account. Kaya kung talagang gusto ninyong magbahagi at tumulong sa iba, dapat ninyong isipin na lahat ng taong konektado sa inyo ay tutulungan ninyo. Ito ang puso ng isang pinuno. Dapat kong akayin ang lahat ng nahihirapan sa paligid ko. Kung tutulungan ninyo ang iba ng may ganitong puso, kayo mismo ang magiging tunay na pinuno sa inyong paligid. Pero karamihan ay iniisip lang kung paano sila magtatagumpay. Ang iba, ang tanging interes ay ang sarili, ginagamit pa ang mga taong nasa tabi nila at pinapahirapan ang iba para lang magtagumpay. Ang negosyo ay talagang hindi magiging maayos. Mahirap talaga kapag nakikita mo ang mga ganyang tao. Kaya ang pagiging tapat at mabuti ang pinakamagandang estratehiya. Kaya kapag kayo ay talagang nakakakita ng anumang pakinabang, dapat ninyong isipin kung ito ba ay makatarungan at pagkatapos, kapag kayo ay naging pinuno, gawing matagumpay ang lahat ng tao sa paligid ninyo. Ang kumpanyang Atomy, inisip ko na kailangan kong maging pinuno, kailangan kong maging pinuno, kaya nagsuot ako ng badge bilang chairman at sinabi kong sumunod kayo sa akin. Ganun ang ginawa ko. At dahil doon, ang mga sumunod sa akin ay naging matagumpay. Ngayon, panahon na ng mga baby boomer at nagsisimula na silang magretiro. Lahat sila ay malusog, walang malaking problema. Pero ngayon, sa edad na 58, 56, 60, nagsisimula na silang magsilabasan. Talagang napakarami ang sabay-sabay na lumalabas at karamihan sa kanila, kahit may pensyon, ay nasa 200,000 hanggang 350,000 lang ang natatanggap. Siyempre, makakabili ka. Kaya lang, kahit nabubuhay pa, talagang lumiit ang saklaw ng mga dating aktibidad na ginagawa noon. Dahil dito, nagiging mas mahiyain at limitado ang pamumuhay nila. Kahit ang simpleng pagkikita ng kaibigan, iniisip pa kung sino ang dapat makasama. Kailangan ng magplano at magkwenta bago makipagkita, kaya ganyan na ang sitwasyon ngayon. Ngunit para sa mga taong yon, isipin mo kung gaano kagandang pagkakataon kung mabibigyan sila ng kaunting pera para maalagaan ang mga tao sa paligid nila. At ngayong taon, mag-i-expand kami sa mga 5 pang bansa. Sa ngayon, papasok na rin kami sa India at magbubukas din kami sa Mexico. Kung titingnan mo ang mga tao rito, Eh, hindi naman ako marunong mag-Spanish o mag-Indian, anong kinalaman ko sa pag-expand nila roon? Ang mga taong ganyan mag-isip ay medyo mababa ang pag-iisip. Para sa mga ganong tao, kahit anong subukan nila, wala silang ibang solusyon kundi gawin ang Atomy na negosyo. Dahil sa ganong pag-iisip. At ngayon, kung ang utak mo ay, teka, ano ito? Kapag nagsikap ako dito sa loob ng bansa, siguradong lalawak din ito papunta ron. Ang mga matatalinong tao na ganito mag-isip ay dapat ding gawin ang Atomy na negosyo. Kahit sa mga tao lang sa paligid ninyo kayo magsikap na magbahagi, kagaya ng isang may-ari ng laundry shop sa Daejeon na masigasig na nagbahagi. Hindi naman siya pumunta sa Japan para magsalita ng Japanese at magbahagi ron. At hindi rin siya nagbahagi sa ibang bansa. Pero bigla na lang may mga center at mga linya na nabuo sa ibang bansa. Bakit ito nangyari? Kasi kapag dumaan ka sa isa o dalawang tao, may mga tao sa kanila na mahusay magsalita ng ibang wika. Kaya ang organisasyon ay lumalawak sa buong mundo. Kaya sa mga bansang iyon, hindi mo alam kung sino sa mga kapitbahay mo ang maaaring makakonekta. At kung lalampas ka lang ng 6 na antas ng kapitbahay, ng kapitbahay, ng kapitbahay mo, ang organisasyon ay lumalawak na kaya nitong ikonekta ang kahit sinong tao sa buong mundo. Kaya ang katotohanan tayo ay lumalawak sa buong mundo at ginagawa pa natin ito sa pamamagitan ng hotline ay isang napakalaking bisyon. At sa aming kumpanya, kahit ang mga bagong dating ay pareho lang ng mga Japanese na negosyante. Kahit ang mga darating makalipas ang 5 taon, pareho pa rin sila ng mga Japanese na negosyante dahil itinakda namin ang limitasyon ng komisyon sa ganitong paraan. Kapag umabot ka na ng 50 milyong won, hindi na ito tataas pa. Talagang nilimitahan namin ito. Ibig sabihin, pareho lang ang taong nakarating sa 50 milyong won 5 taon na ang nakalipas at ang taong magsisimula ngayon at aabutin din iyon pagkatapos ng 5 taon. Tama ba? Yung taong darating pa lang pagkatapos ng 5 taon, kapag naabot niya rin ang 50 milyong won, pareho lang din ba? Mamaya na. Lahat kayo ay magkikita sa tuktok. Sa lahat ng network marketing companies, tanging Atomy lang ang may ganitong sistema. Pareho lang ang mga taong dumating 5 taon, 6 na taon na ang nakalipas, at ang mga bagong dating ngayon. Sa tingin ninyo, alin ang mas madali? Ang pagsisikap ng mga nauna 5 o 6 na taon na ang nakalipas o ang pagsisikap ninyo na magsisimula pa lang na ngayon? Sa totoo lang, mas madali para sa mga taong ngayon lang dumating. Noon kasi, kakaunti lang ang mga tao kaya talagang mahirap noon. Ngayon, kailangan nating maging mga pinuno at manguna. Pero kahit ganun, kailangan nating gawin ang trabaho ng may kabutihan. Kung gusto mong gawin ang trabaho ng mabuti at tama, kailangan mong matutong tumanggap ng pagkalugi o sakripisyo. Alam niyo yung mga tao na sinasabi nilang hindi sila kailanman malulugi o masasaktan? Sila ay mga taong masama. Hindi sila matatalino. Sila ay masasamang tao. Kung titingnan mo, hindi ako papatalo. Kapag may ganyang tao sa tabi mo, nakakapagod kasama. Tama ba? Kayo dapat matutong tumanggap ng pagkalugi sa buhay.
Dapat maging mapagbigay ka. Kahit sa mga pagkakamali, kailangan mong maging mapagpatawad at dapat mo ring unawain kapag may nagkakamali ang iba. Dinala ko kayong lahat dito bilang partner. Maaring lumipat siya sa ibang lugar. Maaring lumipat siya sa ibang kumpanya. Mangyaring kalkulahin niyon. Ay nako, isipin mo na lang na kahit mga isang katlo ng mga taong dinala mo ay umalis, ayos lang yon. Basta makapagdala ka pa ng mas marami. Ganun dapat ang pag-iisip mo. Pero may mga tao talaga na kapag may isa lang na umalis, talagang nagagalit o nababalisa na sila. Hindi naman talaga problema yung pag-alis ng isang tao, kundi yung ikaw mismo ang nababahala kaya hindi mo na magawa ang dapat gawin. Sa mundo, marami talagang mga taong hindi tama ang asal. Tama naman na dito ka magpatuloy. Pero minsan umaalis ang isang tao dahil hindi siya mabuting tao. Ang mas nakakalungkot ay yung mga tao na hindi matanggap ang ganong sitwasyon at sila mismo ang sumusuko. Sa mundo, siguradong may mga ganong tao talaga. May mga masasamang tao. Pero sana, kahit may mga ganong tao, huwag sanang madapa o sumuko ang mabubuti ninyong kalooban. Kahit may mga ganong tao, ang gusto ko ay magtagumpay kayong mga mabubuting tao. Kaya dito sa Atomy, walang kahit isang mahina o duwag. Naintindihan ba? Oo. Lahat kayo ay magiging mga pinuno. At kayo ay magiging Royal Master. Simula ngayon, kailangan ninyong maging Royal Master. Dapat kayong mamuhay na may isipan ng isang Royal Master. Simula ngayon, noong nagsisimula pa lang ang kumpanya, noong wala pa kaming opisina at ang tanging empleyado ko lang ay ang kapatid ko, noon pa man ay nagsasalita na ako at kumikilos na parang presidente ng kumpanya. Noon, mas malakas pa akong magsalita. Sabi ko na ngayon, lalabas na ang Atomy sa global na merkado. Tayo ay papasok na sa pandaigdigang merkado. Ngayon, ang Atomy ay parang nagsisimula pa lang talaga. At sa isang banda, naihanda na namin ito sa paraang napakainam para sa inyo na magsimula ng negosyo. Kaya para sa mga unang beses na dumalo na ngayon, isipin ninyo na kayo ang magiging pinuno na magpapakain at mag-aalaga sa lahat ng tao sa paligid ninyo. Inaalagaan ko, hindi lang ang mga anak ko, pati mga kapatid ko kapag may problema sila. Kung may kaibigan sa inyo na nahihirapan, ako ang bahala sa kanilang lahat. Kung may magkasakit sa mga kaibigan ko, babayaran ko lahat ng gastusin nila sa pagpapagamot. Ngayon, maganda na ang medical insurance, kaya kahit magkasakit ng cancer, mga 3 milyong won lang, solbado na lahat. At sinabihan mo pa ang asawa mo, mahal, buong buhay mo ay nagsikap ka para mapakain ang pamilya natin. Kaya mula ngayon, palalayain na kita sa responsibilidad sa kabuhayan ng pamilya. Simula ngayon, ako na ang bahala sa lahat ng gastusin ng pamilya natin. At ikaw, gawin mo na lang ang mga gusto mong gawin. Kung gusto mong magpangingisda, magpangingisda ka. Kung gusto mong mag-abroad, mag-abroad ka. At kung may gusto kang sasakyan, sabihin mo lang. Anong gusto mong bilhin ko para sa'yo? Dapat ba kitang bilhan ng Equus? O gusto mo ng Benz, bibilhan din kita. Pero kapalit nito, pakiusap, maghintay ka lang ng 3 taon. O?
Ganito dapat ang maging pinuno, isang tunay na pinuno. Ha? Sa paligid mo, kailangan mong magsalita ng malakas at walang pag-aalinlangan. Kailangan mong magsalita ng malakas at walang pag-aalinlangan para maisip ng mga tao sa paligid mo, ay mukhang talagang magiging siya na nga. Kapag nakita nilang ganyan ka magsalita, maiisip nila na may itinatago kang lakas o kakayahan, kaya matatakot sila at lalapit sa'yo. Ha? Pero huwag kang pumunta roon na parang nakikiusap o nagmamakaawa. Tawagan mo rin ang mga kaibigan mo at sabihin mo, nag-isip pa ako kung kay Yang Sun ko ba muna sasabihin o sa'yo. Pero dahil mas malapit ka sa akin, sa'yo ko na lang sinabi, bilisan mo at pumunta ka rito. Saan? Huwag mo nang tanungin, iyon lang. Magkita tayo sa Sokrisan, naiintindihan mo? Habang ginagawa mo ito, kailangan mo ring magsalita ng may kumpiyansa. Pero kung pupunta ka roon na parang natatakot at sasabihin mong hindi ikaw ang gumagawa, kundi iba ang nagsabi, at kung magsasalita ka pa na parang walang gana, kahit posible sana, hindi talaga mangyayari. Ano ba naman yung Atomy business na kumikita ng 30 milyon, 50 milyon? Parang tindahan lang ba yan? Sa hinaharap, napakaraming produkto pa ang darating. Oo? At ngayon, sa bawat bansang pinasok natin, magkakaroon na ng sariling purchasing department. Ang bahagi ng pagbili. Sa Cambodia, magkakaroon na rin ng taong in charge sa pagbili ng mga produktong Cambodian para sa branch ng Cambodia. Kaya mula sa mga produkto ng Cambodia, tulad ng paminta at iba pa, dadalhin natin ito sa Korea, ipapadala sa Amerika, sa Japan at sa China. Isa sa mga layunin ng kumpanya natin ay maging sentro ng distribusyon. Lahat ng bagay, tayo ang magpapadaloy, di ba? Gagawin natin na lahat ay dumaan sa atin. Yun lang muna. Kaya mga kaibigan, sisiguraduhin natin na ang perang pumapasok sa atin ay hindi lalabas at mawawala dahil tayo ay mga ordinaryong mamamayan. Tama ba? Gagawa tayo ng sistema kung saan ang pera ay umiikot lamang sa ating mga ordinaryong tao. Kaya yung mga hindi papasok dito, hindi nila kakayanin. Ngayon, nagsimula na ang gawaing yon. Ngayon sa wakas, magsisimula na talaga ang pag-usad. Ang pinuno mismo ang mangunguna at susulong. Tayo, sumulong tayo patungo sa buong mundo. Oh.